Hindi pa man siya tumutungtong sa ring para sa kanyang huling laban, may naghihintay ng laban si Pacquiao pag-uwi dito sa Pilipinas. Yan ay ang laban sa tanggapan ng Ombudsman. Sinampahan kasi siya ng reklamong habitual absenteeism. Ayon sa complainant na si Ferd Sevilla, patong-patong na batas ang nilabag ni Pacquiao dahil sa kanyang madalas na pag-absent sa trabaho sa Kongreso. Sa kanyang tala, siyamnapu't walong araw lang pumasok si PACMAN mula sa one hundred sixty-eight days ng kanyang termino bilang mambabatas noong twenty ten. Habang sa ikalawang termino, apat na araw lang siya present. Bukod sa paghahain ng reklamo sa Ombudsman, pinadidisqualify na rin ni Sevilla sa COMELEC ang senatorial bid ni Pacquiao ngayong twenty sixteen at ideklara siya bilang isang nuisance at non-serious candidate. Wala pang sagot ang kampo ni Pacquiao kaugnay ng issue.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.